Pagtambay ng Chinese Coast Guard sa teritoryo ng Pilipinas, ilang araw nang naglagalag malapit sa Zambales. Ang dalawa sa pinakamalaking Coast Guard vessel sa buong mundo, kasama ang monstership, parehong pinagsabihan ng PCG na umalis sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Pero ang sagot ay nakakairita kung pakikinggan. May mga nagsasabi na nandoon ang mga higanteng barko para sa normalization o gawing karaniwan ang panghihimasok nito. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na ang tunay na pakay ng dalawang higante ay upang tansyahin ang kakayahan ng mga Pinoy na ipagtanggol ang bansa. Ang mga umaaligid na barko ng Chinese Coast Guard na dati ay madalas sa labas lang ng EEC ng bansa, pero kalaunan ay 3 linggo na nakatambay, mga 70 nautical miles mula Zambales. Kapag sinabing nautical miles, ito ay sukat ng distansya na paarko dahil ang daigdig ay pabilog. Ang sukatan ng nautical miles sa 90 degrees na anggulo sa ibabaw ng daigdig mula sa sentro ng mundo. Kaya paarko, ang nautical miles hindi flat o patag. Sa madaling sabi, mas malayo ang nautical miles kumpara sa karaniwang miles o kilometro. 1 nautical mile ay kasing layo ng 1.85 na kilometro. Ibig sabihin, mga nasa 130 kilometers ang layo ng monstership sa pampang, sa loob talaga ng Exclusive Economic Zone. Bagamat merong batas ng safe passage sa mga territorial seas, basta't ang papasok na barko mula ibang bansa ay walang peligrong dala-dala, kahit ang pag-uusapan ay ang exclusive economic zone ng isang bansa o ang katubigan sa loob ng mga 200 nautical miles mula sa territorial sea. Sa Pilipinas, may karapatan itong mangasiwa at gumamit ng likas na yamang sakop ng kanyang EEZ. Exclusive yan. O para sa bansa lang, kasama ang anumang nasa sahig, katulad ng corals at ilalim ng tubig ng mga isda at kung ano-ano pa. Pero ang ibabaw ng mismong karagatan ay minsan maaaring pasukin ng barko mula ibang bansa. Siyempre, basta walang dalang peligro, marami ang nagsasabi na ito ang katuwirang gamit ng mga Intsik na mula sa United Nations Oceans and Law of the Seas. Marami ang nagtatanong kung ano ba talaga ang balak ng mga higanteng barko at kung bakit umaaligid sila sa EEC ng Pinas. Napatunayan na sa loob ng maraming taon, hindi talaga innocent o peaceful ang tunay na pakay ng dalawang higante kung hindi panghihimasok.
Ngayong taong 2025, hindi pa rin ito nagbabago ng gawain. Buwan ng Enero, ilang beses pinagsabihan ng Philippine Coast Guard ng BRP Gabriela Silang ang dalawang barko. Una ang monstership. At yung pumalit dito na China Coast Guard 3304, isa pa ring higanteng barko na higit 100 meters ang haba, kumpara sa Gabriela Silang na may haba lang na 83 meters. Imbis na sumunod sa batas ng karagatan, ang mga Intsik pa ang nagpakitang galit. May mga 70 nautical miles ang layo ng dalawa mula sa pampang ng West Capones Point sa Zambales. Nang pinagsabihan, binanggit pa na lumalabag sila sa Philippine Maritime Zone Act at sa United Nations Conventions on the Law of the Seas, na pinariingan din sa 2016 arbitral ruling na pabor sa Pilipinas. Sinabi na wala silang karapatang magpatrolya sa loob ng ating EEC at kailangan ay magsabi ng kanilang balak. Marami ang nairita sa sagot ng monstership at ng CCG 334 na ang ating Coast Guard daw ang nararapat na sumunod ng mapayapa sa batas. Sinabi pa ng mga Intsik na hindi kinikilala ng China ang resulta ng arbitral hearing. Sa madaling sabi, wala silang pakialam. Ayon sa pahayag ng mga kinauukulan, ang pagpasok ng dalawang higanteng barko ay isang normalization. Ang gawin nilang normal o karaniwan ang panghihimasok, siguro upang sanayin na ang mga Pilipino na ang lugar ay pag-aari ng China ayon sa kanilang 9-dash line. Siyempre nga naman, kung maipapakita nilang normal lang ito, may pamumukha na sila talaga ang may-ari. Meron namang nagsasabi na mas malagim ang tunay na balak ng mga Intsik na tinatansya nila kung anong aksyon ang gagawin ng mga Pilipino. In other words, they are testing the waters. Kumbaga, gusto nilang malaman na kung lalabag sila sa batas at manghihimasok sa karapatan ng Pilipinas, ano ang gagawin ng Philippine Coast Guard? Mapagmamasdan na, nag-ikot-ikot nga ang monstership ng ilang linggo at ang 3304 ng ilang araw, pero halos sa isang lugar lamang. Nang umalis ang monstership dito dumating ang isa pa ring higanteng barko, pero halos doon rin tumambay.
Kung normalization lang ang hanap ng China Coast Guard o gawing normal sa mata ng Pilipinas ang pagpasok nila sa EEC ng Pinas, mas mainam kung lilibot sila sa ibang bahagi upang maging mas epektibo ang normalization, mas magagawang normal o karaniwan, pero hindi. Sa isang lugar lamang ito tumambay. Kung titingnan ang mapa na tinahak ng dalawa, mula pa sa daungan ng Senya Island, bago matapos ang Disyembre, hindi ito lumayag kung saan-saan. Isang lugar nga lamang ang pinuntahan. Talagang tinatansya ang Pilipinas. Pero hindi lamang ang Pinas ang sinusukat ng China, buwan ng Hunyo taong 2024. Inulat sa Marine Link na nagharap ang Coast Guard ng mga Intsik at mga Hapon sa mga isla ng Senkaku. Nasa loob ito ng EEC ng Japan. Pero inaangkin ng China, pinahayag ng mga Intsik na ang mga Hapon ang gumagawa ng ilegal na pagpatrolya sa lugar. Kaya siguro napag-isipan ng mga Japanese na hindi nakukuha sa mapayapang usapan ng mga Chinese. Pagdating ng Agosto 2024, pinahayag sa Naval News, na gagawa ang Japan ng mas malaking barko ng Coast Guard na aabot sa 200 meters ang haba at magdadala ng 1,000 tauhan. Di hamak na mas malaki pa sa monstership ng mga Intsik. Siguro sa isip ng mga Hapon, kung hindi makuha sa usapan, makikita sa palakihan. Sinubok na rin ng China ang Indonesia. Buwan ng October ng 2014, pinulat sa Financial Times na umalma ang Indonesia at tinaboy ang Chinese Coast Guard palabas ng pinag-aawayang katubigan. Sinabi ba na dalawang beses nang tinaboy ng Indonesia's Maritime Safety Agency sa loob ng isang linggo ang mga barko ng Chinese Coast Guard papalabas sa kanilang nasasakupan? Marahil napagtanto din ng mga Indonesians na talagang hindi nakukuha sa mapayapang usapan ng China at dapat gumalaw at umaksyon laban sa panghihimasok at kung hindi sasamantalahin ito ng mga Intsik. Ganon din ang pag-iisip ng mga Hapon na may oras na kapayapaan ang mangingibabaw pero may oras na kailangang umalma sa kalaban. Anong aral ang mapupulot dito? Ang pagpasok ng dalawang higanteng barko ng Chinese Coast Guard sa EEZ ng Pilipinas ay pahiwatig na walang pakialam ang mga Intsik sa batas. Kaya marahil mainam ang ginawa ng Indonesia na umalma laban sa China at ang Japan sa bagamat hindi pa kayang makipagsabayan ng higanteng barko na mas malaki pa sa barko ng China. Siguro ang aral dito ay kung hindi pa kaya maghanda, pagtuunan ng pagpapalakas ang Philippine Coast Guard.